Mga kaibigan, sa usapin pa rin tungkol sa impeachment kay VP Sara, ayon kay Senator Imee Marcos, kinakailangang ibasura na ang impeachment kasi nga unang-una raw, questionable ang pagkakatransmit ng article of impeachment sa Senado. Questionable para sa kanya ang validity nito. Atin pong pakinggan ang kanyang pahayag mismo.
Nagpapasalamat ako sa lahat ng senador kasi lahat ay naghahanap ng solusyon. Ako din naghahanap ng may solusyon dito sa problema natin sa impeachment. Para sa akin, personal lang ha, walang resolution to, dapat i-dismiss na ito kaagad. Dahil unang-una, hindi na talaga kaya matapos bago yung 19th Congress, may sariling rules ang Senado. Pero ang totoo, I have very serious concerns about the validity of the impeachment complaint arriving here in the Senate. Maliwanag naman na ito ay napila pa noong December 2024. Pagkatapos noon, a second impeachment complaint later in December, 4 December, was also endorsed and filed in the lower house. A third impeachment complaint was also filed on the 19th. So, bale, 2nd December, 4th December, 19th December, andyan na, klaro na yung impeachment complaint na nandyan sa House. Tapos, alam naman natin yung background niyan, October 2023, marami nang nagbababala na sila ay magpapadala ng impeachment complaint. Para sa akin, dahil dito, maliwanag na hindi nila ipinadala sa amin dito sa House kaagad-agad. Bakit? Ang tanong ko. Eh, bakit wini-withhold? Kung wini-withhold nila, abay sila pala ang nagpatagal nitong lahat. Despite the lapse of 2 months, no action was taken to transmit to the Senate or refer any of the first three verified complaints. Only on the 5th of February, a fourth impeachment complaint was endorsed and signed and finally sent to the Senate. So, para sa akin, kinakailangan alamin kung tama rin ang ginawa ng Kongreso. Sinasabi nila dinelay ng Senado. Ang akin, teka muna, sino ba talaga ang nag-delay niyan? At ngayon, violative na of the one-year ban on filing impeachments.
Ma'am, do you think it will cross over to the 20th Congress?
Hindi nga ako naniniwala dyan kasi may ruling naman, may rules ang Senado. All pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress, may be taken up by the succeeding Congress as if presented for the first time.
Eh, klaro naman sa atin, kapag nagtapos sa June 11 ang 19th Congress, dapat mag-file ulit ang House of Representatives ng panibagong articles of impeachment. Tulad ng lahat ng ating mga batas, umaabot ng third reading, pag kinapos ang oras, back to square one.
Ma'am, anong sagot niyo dun sa UP Law faculty, I think Senator De Lima, Senator Drilon, all of these other people who are insisting that you should conduct the trial in accordance with the Constitution dahil nga sabi forthwith?
Palagay ko, mas importante sa iisang salita na forthwith, eh ang malawakang kapangyarihan na binibigay ng ating saligang batas sa Senado. So, sa palagay ko, maraming otoridad na nagsasabi hindi pwede at ginagalang natin sila, pero sa kabila nun, ang pinakamaliwanag, ang Senado ang may kapangyarihan magdesisyon kung ano talaga. Para sa akin, kaduda-duda ang validity, ang tamang pagpadala at endorsement ng Congress. So, depende yan. Mauuwi sa botohan. Dahil alam naman natin, ang impeachment, hindi naman siya legal. It is a fundamentally political process. And it is an effort by politicians to find accountability, di ba? Kaya, ayun, ang kapangyarihan nasa kamay talaga ng Senado.
Ma'am, sabi niyo dapat ma-dismiss na agad itong impeachment. Paano at kailan? Kasi on June 11, nakaschedule kayo para dun sa presentation ng articles of impeachment at pag-convene ng impeachment court. Ibig sabihin, para sa inyo, hindi na dapat umabot sa punto na yon? Dapat i-impeach, i-dismiss na agad?
Para sa akin, wala na talagang panahon para sa trial. Dapat ibasura na kung gusto talaga ng House of Representatives, wala namang problema. Pwede silang magpila ulit, subject to the one-year ban. That seems very, very clear to me.
So anong mangyayari, ma'am? May magmo-motion bago yung June 11 na hindi na dapat?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Na kay SP yun. I think he's been interviewed extensively and has spoken copiously about the different possibilities. Marami pang iba't ibang posibilidad. Kaya pinag-aaralan ng maigi at ako nga, kinukumpirma ko na itong mga drafts na to, siguro effort ng bawat senador na makahanap ng solusyon para sa tamang proseso. Yung pinakasang-ayon sa batas, pinakamabilis, pinakaklaro.
Kasi may mga nagsasabi na anumang legal issues o anumang issue concerning impeachment, dapat pag-usapan yun kapag nag-convene na kayo as impeachment court. Parang hindi nyo pwedeng pag-usapan during your Plenary session, yung legislative session.
Oo, maraming nagsasabi noon, pero yung pakiwari ko kasi, yung validity mismo ng pagpapadala ng House of Representatives sa amin, kine-question ko eh. Kasi, bakit ganon? Postpone sila ng postpone, tapos hinuli talaga sa last day. Tapos kami ang sisisihin nagde-delay. Teka nga, tignan ninyo yung mga datos.
So ma'am, sa inyong office, na-establish nyo na invalid yung na-transmit o na-submit na articles of impeachment
Yung transmittal.
Well, isang argumento yon.
sa Senate?
Marami ngang argumento. Kaya nga, inaanyayahan ko na mag-caucus ang lahat ng senador para maisaayos. Kasi narinig naman natin, iba naman yung opinion ng ating minority leader, si Senator Hontiveros. Pagkatapos may sariling kaisipan rin si Senator Tolentino, nagdebate na sila sa floor. Hindi na kami sumali pagkat ang bawat senador may ibang ideya rin.
Ma'am, dun sa ilang mga resolution seeking dismissal ng impeachment complaint against VP Sara, aside dun sa office ni Senator Bato, sino pa po yung merong resolution?
Hindi ko alam. Na marami kasing draft na pinapakita sa amin. At kanya-kanyang ideya.
Pero office niyo, ma'am, walang sariling draft. Yung office niyo, walang.
Actually, pagkatapos nun, meron pa eh. Marami pang iba eh.
Pero lahat from the office of Senator Bato or from?
No, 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 no. Iba-iba. Ay, hindi ko nga alam kung sino. Kasi nga, minsan, di ba nag-uusap-usap kami sa floor, tapos ilalatag, isusulat kung anong maayos.
So may iba pa.
Joint effort lahat.
May iba pa pala, Sen? Mga ilan na yung nakita nyo?
Ay, oo, marami na. Yung linabas sa media, parang ikatlo na yata yun. Tapos mula noon, meron pa akong nakitang iba. Dalawa pa yata.
Ma'am?
So may lima kayo, ma'am, na nakita?
Ha?
There are at least five.
Hindi ko na maalala, hindi ko na maalala. Kasi yung iba bahagya lang, di ba nag-e-effort mag-draft. Ganyan naman talaga ang lawmaking.
Pero ma'am, sinong nag... Ay, sige.
Sorry.
So parang, Sen, sabi nyo,
Group effort. Parang group effort based on chismis. Sounds familiar ba?
Pero sinong nasa group? Ma'am,
Nauso yun eh.
Ano yung Duterte Bloc ba, ma'am?
sinong nasa group?
Yung
Oo.
Hindi.
may group effort?
Hindi, hindi, hindi.